Pangalawa, delight in God's presence. Magpapakaligaya ka sa presensya ng Diyos. Ano ba ang presensya ng Diyos? Ang presensya ng Diyos ay hindi ang lakas ng music sa church. Ang inisip ng tao kapag malakas ang praise and worship ay mas naron ang presensya ng Diyos. Mas malakas ako sumigaw ay mas naron ang presensya ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, pastor, ramdam ko ang presensya ng Diyos. Halos wala na akong boses kakasigaw. Pero pagdating ng prayer gathering na kung saan kakausapin mo ang Diyos na mas malalim, wala ka naman. By the way, meron tayong prayer gathering. Tuesday, 8 p.m., first and third week of the month. Thursday, 8 p.m., second and fourth week of the month. Dumalo ka, kaibigan, kasi hindi ka lang namin maipapanalangin kundi makakasama mo pa ang presensya ng Diyos, makakapag-worship ka sa Kanya, at magagamit ka ding instrumento ng Diyos para makapanalangin din sa iba. Kaibigan, kung totoo na sa lakas ng ingay at musika ang presensya ng Diyos, ay hindi na isusulat sa Bible na si Elijah ay narinig niya ang Diyos sa pamamagitan ng isang maliit na tinig. Isa pa, ang presensya ng Diyos hindi nakasalalay sa dami ng iyong activities. Maraming tao sabi nila kapag busy ako sa mga gawain ng Diyos, kasama ko ang presensya niya. Yes, totoo yun. Kung meron kang lumalagong relasyon sa Diyos at involved siya sa buhay mo. Pero tingnan mo ito, yung mga Pariseo, busy sa mga religious activities, nagfa-fasting, nagta-tithes, sinusunod nila ang batas ng Diyos. Pero sinaway sila ng Panginoong Hesus at sinabi, Matthew 23:27, nakakaawa kayo mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo. Kayo mga mapagkunwari, katulad kayo ng mga libingang pininturahan ng puti at magandang tignan sa labas, pero ang nasa loob ay puro kalansay at iba pang maruruming bagay. Tinawag silang libingan dahil ang puso nila malayo sa Diyos. Narealize ko na pwede ka pala maging busy sa gawain, pero doon sa activities na yon ay hindi nagre-reflect ng presensya ng Diyos. Kaibigan, ang presensya ng Diyos ay wala sa lakas ng music, wala sa activities, wala sa feelings, wala sa miracles, pero nasa ng presensya ng Diyos? Kaibigan, ang presensya ng Diyos ay patungkol sa isang person. Ang presensya ng Diyos ay siya mismo. Kaya kung gusto mo ng presensya ng Diyos, ay ang pagpapalago ng pagmamahal mo sa Kanya, pagpapalago ng relasyon mo sa Kanya, ang iyong priority. Maraming tao noon ang sumunod sa Panginoong Hesus kasi naranasan nila na maghimala ang Panginoong Hesus nang magpakain ito ng 5,000 tao. Pero hindi naman talaga ang presensya ng Diyos ang hinahanap nila. Sa 10 na pinagaling, isa lang ang bumalik sa Panginoong Hesus. Bakit? Kasi kagalingan lang ang gusto nila pero hindi ang presensya ng Diyos.
Lord, pagalingin mo ako, pero matapos pagalingin, hindi na lumapit sa Diyos. Maraming tao nung bumagsak ang buhay, lumapit sa Diyos, naging seryoso para humingi ng trabaho, pero nung nagkatrabaho, nakalimutan ng Diyos. Bakit? Kasi hindi naman ang presensya talaga ng Diyos ang gusto niya. Yung mayamang lalaki na naghahangad ng buhay na walang hanggan, ay nung sinabi ng Panginoong Hesus na ibenta mo ari-arian mo at sumunod ka sa akin. Naku, yung mama malungkot na lumayo. Bakit? Kasi mahal na mahal niya ang kanyang kayamanan kaysa sa Panginoong Hesus. Gusto niya lang gamitin ang Panginoong Hesus para makaligtas, pero hindi ang presensya ng Panginoong Hesus ang hinahangad niya. Kaibigan, sino ang hinahanap mo sa iyong buhay? Masasabi mo ba talaga na kaya mo ginagawa ang mga ginagawa mo ay dahil gusto mo lumago ang relasyon mo sa Diyos? Kaibigan, ang presensya ng Diyos ay siya mismo. Kung hahanapin mo ang Diyos, ay siya ang hanapin mo at hindi ang mga blessings na kaakibat nito. Bagamat hindi masama ang blessing, pero ang puso mo ay hindi mo ilalagay sa blessing, kundi sa Diyos. Ang presensya ng Diyos ay relationship. Hindi mo pwedeng sabihin na gusto ko ang presensya ng Diyos pero ayaw mo makipagrelasyon sa Kanya. Ayaw mo magbabad sa presensya niya at magpakaligaya sa Kanya. Tapos sinasabi mo, bakit parang ang layo ng Diyos? Kaibigan, baka kasi hindi ka nagpapakaligaya sa presensya niya. Kaibigan, minahal ka ng Diyos na sobra upang maibalik ang nasirang relasyon niyo dahil sa kasalanan. Kaya ngayon, simulan mong palaguin ang relasyon mo sa Kanya. Ipakita mo sa Kanya ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa Kanya araw-araw. Babasahin mo ang Kanyang salita bilang pakikinig at pag-anticipate ng sasabihin niya sa iyo. Ipakita mo sa Kanya na siya lang ay sapat na. Kung meron ka mang ipaprioritize sa iyong buhay, ay unahin mo ang pagpapakaligaya mo sa presensya ng Diyos. Sabi sa Mateo 7:24-27, kaya ang sino mang nakikinig at sumusunod sa aking mga sinasabi ay katulad ng isang matalinong lalaki na nagtayo ng kanyang bahay sa pundasyong bato. Nang umulan ng malakas at bumaha at lumampas ang malakas na hangin sa bahay, hindi ito nagiba dahil nakatayo ito sa matibay na pundasyon. Ngunit ang sinumang nakikinig sa aking mga salita pero hindi naman ito sinusunod ay parang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhangin. Bahay, nagiba ito at lubusang nawasak. Pansinin natin ito, dalawang klase ng tao, isang matalino at isang hangal. Yung matalino na nakikinig at sumusunod sa Diyos ay ang pundasyon niya ay bato. Yun namang hangal ay nakikinig pero hindi sumusunod. Kaya ang pundasyon ng buhay niya ay buhangin.
Pansinin natin na parehas lang na dadaan sa bagyo ang isang mananampalataya o hindi. Matalino man siya o hangal, sumusunod man siya o hindi. Pero anong kaibahan ng matalino? Ang buhay niya ay hindi bumabagsak dahil ang pundasyon niya ay ang Diyos mismo. Ang pundasyon ng buhay niya ay ang pagbababad niya sa presensya ng Diyos at pagsunod dito. Kaibigan, walang safe na lugar na pwede mong puntahan maliban sa presensya ng Diyos. Samantalang yung hangal ay tuluyang nawawasak ang buhay. Bakit? Kasi wala siya sa presensya ng Diyos at hindi siya sumusunod. Ang istorya na ito ay merong dalawang klaseng pundasyon sa relasyon natin sa Diyos. Yung isa sa buhangin, mababaw at madaling humulas. Samantalang yung isa ay sa bato at matibay na kayang magtagumpay sa kahit anong bagyo ng buhay. Hindi siya naging matibay dahil ang materyales ng bahay ay imported mula sa Italy. Kundi naging matibay ang relasyon niya sa Diyos dahil ang pundasyon ay ang presensya ng Diyos. Kaya tandaan mo ito, ang tibay ng relasyon mo sa Diyos ay nakasalalay sa presensya ng Diyos sa iyo. Kung wala ang presensya ng Diyos sa buhay mo, wala ka ding relasyon sa Kanya. Kaya nga, hanapin mo ang Diyos sa iyong buhay. Magbabad ka sa presensya niya. Paano natin ito gagawin kapag nag-worship ka? Mag-worship ka na ang hinahanap mo talaga ay ang presensya ng Diyos at hindi ang kung ano ang makukuha mo sa Kanya. Hindi nakasalalay ang worship mo sa ganda ng music, kundi sa presensya ng Diyos na gusto mo makasama. Meron kang expectant heart sa sasabihin niya sa iyo. Bakit? Kasi may personal na relasyon kayo. Kung totoong sasamba ka sa Kanya, pupunuin ka niya ng kanyang pagmamahal. Pangalawa, mag-set ka ng time na regular, araw-araw para kausapin siya. Alam mo, ang pakikipag-usap sa Diyos ang magbibigay ng joy, courage, at hope sa iyo. Sabi nga ni A.W. Tozer, nothing in or of this world measures up to the simple pleasure of experiencing the presence of God. Alam mo ang reason kung bakit gusto kong kausap ang Diyos araw-araw? Kasi bukod sa mahal niya ako at mahal ko din siya, ay sa presensya niya ako nagkakaroon ng lakas tuwing nanghihina ako. Sa presensya niya ako nagkakaroon ng pag-asa kung dumadaan ako sa mga challenges. Sa presensya niya ako nagkakaroon ng joy kahit mahirap ang sitwasyon. Kaibigan, suriin mo ang iyong sarili. Merong tatlong klase ng tao na wala ang presensya ng Diyos sa kanya. Una, ang mga taong merong kasalanan na ayaw pagsisihan. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang Diyos ay banal. Sin and holiness cannot go together. Huwag mo isiping sasamahan ka ng presensya ng Diyos kung mas mahal mo ang kasalanan na yan.
Kung sinasabi mo na seryoso ka talaga na makasama ang presensya ng Diyos, ay pagsisihan mo ang iyong kasalanan at talikdan ito. Pangalawa, wala ang presensya ng Diyos sa mga taong ayaw naman talaga ng presensya ng Diyos. Sila ang mga tao na sumusunod lang sa crowd. Kapag may himala na ginawa ang Panginoong Hesus, ay mag-uusyoso sila at makikisama sa crowd, makikisama sa party, pero hindi naman hinahanap ang Panginoon. Pag pinipersecute ng mga tao ang Panginoon, naku, makikisama din siya. Ang danger dito ay hindi interesado ang Diyos sa crowd o sa marami, kundi interesado siya sa mga totoong committed at surrendered disciples kahit konti lang yan. Kaibigan, masasabi mo ba sa sarili mo na ikaw ay committed at surrendered disciple ng Panginoong Hesus? At pangatlo, wala ang presensya ng Diyos sa mga taong takot sa commitment. Parang isang tao na sinasabi niya sa kanyang girlfriend na mahal na mahal kita, sweetheart, gusto ko magkaroon ng mga anak sa'yo. Kaya lang, hindi pa talaga ako ready na pakasalan kita. Grabe, no? Ito ang klase ng tao na gustong ma-enjoy ang resulta ng commitment pero ayaw ng commitment. Wala lang, sama lang muna tayo, trial and error lang muna, enjoy lang muna natin ang bawat isa. Parang isang tao na nagsasabi, Lord, gusto ko ang blessing mo, pero wag mo akong bigyan ng mahirap na sitwasyon. Dito lang ako sa comfort zone ko. Lord, gusto ko marinig ang sasabihin mo sa akin, pero wag mo sabihin sa akin na sumunod ako sa iyo, lalo na kung mahirap ito sundin. Kaibigan, kung wala kang commitment ay hindi mo mararanasan ang presensya ng Diyos. Kumusta ang iyong commitment ngayon? Kung mahihirapan ka ba sa pinapagawa ng Diyos sa iyo, ay magko-commit ka pa din ba sa Kanya? Kaibigan, delight in God's presence. Ibigay mo buong sarili mo sa Kanya at mararanasan mo ang pleasure at delight na makasama ang presensya niya.